Gaya ng labintatlong taong gulang na si Daniela na unang beses palang sumali sa palarong pambansa nito lang Abril. Sa kompetisyong ito, naglalaban-laban ang mga manlalaro mula sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Si Daniela, itinayo ang bandera ng rehiyon ng Bicol. At bagaman baguhan pa lang, nakapag-uwi na agad siya ng gintong medalya sa sports na shot put.
Mm, parang masaya na naiyak po nun. First time ko po kasi.
Pero kwento ni Daniela, mahirap din daw ang pinagdaanan niya bago nakamit ang pinakaasam na medalya. Sa paaralan daw kasi kung saan siya napiling maglaro ng throwing noong siya'y nasa elementarya, wala raw sapat na kagamitan. Kaya naman sa bahay na lang nag-iensayo si Daniela. Dito kasama niyang nakatira ang labinlima niyang mga kapatid. Ang kanyang ama't ina, parehong walang trabaho. Nabubuhay lang daw sila sa pag-aalaga ng baboy at pagtatanim ng niyog.
Wala naman trabaho na ako. Matanda na. Yung mga anak ko na lang. Kaya sinusuportahan namin siya dahil iyan ang hilig niya.
At dahil nga mahal ang bakal na bolang ginagamit sa shot put, si Daniela nag-e-ensayo gamit lang ang bunga ng niyog. Pagkatapos kunin ang niyog mula sa puno, babalatan naman ito ng kapatid ni Daniela. Sa kanya ito kikinisin para hindi siya masugatan. Bukod sa shot put, nagsasanay din si Daniela sa sport javelin throw. Pero ang ginagamit niya, kawayan. Gawa-gawa man ang mga kagamitang pinapagpraktisan ni Daniela, mabuti na rin daw ito kaysa wala.
Pangarap ko po na tuloy-tuloy po hanggang makapagtapos. Pangarap ko din po makapasok sa Rio Olympics.
Ngayong high school na si Daniela, ganun pa rin ang problema sa bago niyang paaralan. Wala pa ring sapat na kagamitan at lugar kung saan siya maaaring mag-ensayo. Kaya ganun na lang ang pagkadismaya ng coach ni Daniela na si Noel.
Kung ano po, ang kailangan po namin is suporta sa sports. Kasi mara, dito nakita ko maraming bata ang may potential sa sports. Kaya lang, hindi sila nabibigyan ng break. Yung wala silang mapapaglaruan talaga, yung actual na mapag, ano, mapapractice na lugar.
Ang suliraning ito na kinakaharap ni Daniela, sumasalamin daw sa pangkalahatang sitwasyon ng mga atleta sa Pilipinas. Ayon sa chairman ng Philippine Olympic Committee na si Tom Carrasco, kulang na kulang daw ang Pilipinas pagdating sa sports facilities at training centers para sa mga atletang Pinoy. Kumpara nga raw sa ating mga karatig bansa, talaga namang napag-iiwanan daw tayo. Halimbawa na lang, sa bansang Thailand, mayroong animnapu't walong stadium. Kabilang na ang National Stadium kung saan kaya raw magkasya hanggang animnapu't limang libong katao. Ang Vietnam naman, mayroong tatlumpu't pitong stadium. Samantalang sa Singapore, dalawampu't isang stadium ang matatagpuan. Pero ang Pilipinas, iilan lang daw ang mga stadium. Kabilang na ang Rizal Memorial Sports Complex na taong nineteen thirty-four pa itinayo.
Talagang lamang ng mga kasama natin sa Southeast Asia ay yung kanilang training center. Tayo, wala tayong national training center pa. Yun ang malaking malaking pagkakaiba nila sa atin. Kaya lamang na lamang sila. And they really spend more money, more budget for their sports. No?